Sir, ano bang may mga challenges ba tayo or meron ba tayong at least binigay man lang ng lower house kung kailan natin titignan finally na maging legal na itong gantong klase ng transpo? Dahil alam naman natin, base din dito sa survey, na meron talaga ako, for example, araw-araw ako talagang gumagamit tuwing umaga ng Angkas. Ang tanong, eh, meron na ba tayong time frame?
Meron naman po tayong time frame. I think ay marami naman po talagang sumusuporta ng batas. At ano naman po eh, legal na naman po siya. Meron na tayong framework na sinusundan. In fact, yung piloto po natin dito sa Metro Manila, sa Metro Cebu at CDO, talaga pong napaka-successful. Kulang-kulang po mga 50,000 na po ang natanggal po natin sa kahirapan dahil sa serbisyo na to. At patuloy lang po tayo nakikipag-ugnayan sa LTFRB, sa LTO at sa DOTR para even na wala pa yung batas ay makapag-expand po tayo dun sa mga lugar na talaga nangangailangan dito sa serbisyo na to, pati na rin po trabaho para sa mga nagmomotor. So ito po pinag-uusapan natin at talagang supportive naman po ang presidente para mag-expand na po tayo kahit po hinihintay natin yung batas. So binabalanse po natin yan, no? Kasi po habang wala pa yung batas, kahit may regulasyon, marami po pwedeng mangyari. So yung batas po will make sure na talagang siguradong sigurado na at solid na solid na po ang pagtatakbo ng ating motorcycle taxi. Pero sa ngayon, oh, hindi na po mabubura.
Yan, hindi na mabubura.
Pero sa ngayon, maganda naman po yung pamamalakad ng Angkas po at ng mga ibang motorcycle taxi. So talagang naniniwala po yung gobyerno na napaka-importante po nito at nakakatulong po talaga sa taong bayan. So expand lang po tayo. We want to expand this opportunity to people outside and we believe that we've really maintained the safety record. No?
Yun na nga ay tatanong ko sana, sir, eh.
99.997% po ang safety record natin.